Maraming nagmamahal, sumusuporta, at palaging sumusubaybay sa mga video ng Ong Fam, dahil alam natin, kapag ang Ong Fam na ang nag-a-upload ng video dito sa YouTube, ay marami tayong mapupulot na mga aral.
Kahit mabagal ang proseso, ang importante, mararating mo yung gusto mo marating.
At sa katunayan, kapag nanonood tayo ng video ng Ong Fam, na kahit isang oras pa, ay tinatapos talaga natin. Dahil alam natin, na sobrang nakaka-relax, nakakatanggal ng depression, at nakakalimutan natin ang ating mga problema, kapag nanonood tayo ng mga video nila. Ginawa nga pala ni Geo Ong ang kanyang YouTube channel noong September 2, 2014. May total video views na ito sa ngayon, na umaabot na sa 1,038,451,981, at may subscribers sa ngayon, na umaabot na sa 6,900,000 subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang estimated sahod ni Geo Ong sa YouTube ngayong 2025. Gamit ang isang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang estimated sahod ni Geo Ong sa YouTube ngayong 2025. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Geo Ong. Dito sa kanyang uploads ay nasa 232 na. Subscribers naman ay nasa 6,890,000 na. Video views naman ay nasa 1,037,210,141. Country ay Philippines. Channel type ay Education. At user created noong September 2, 2014. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B positive. Social Blade rank ay pang 32,669. Subscriber rank ay pang 703. Video views rank ay pang 18,652. Country rank dito sa Pilipinas ay pang 30. At ang education rank naman ay pang 185. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Geo Ong, noong last 30 days, ay merong pumasok na 90,000 subscribers. At dito naman, sa video views ni Geo Ong, noong last 30 days, ay merong pumasok na 18,701,000. Tumaas ang video views percentage ni Geo Ong sa 4.8%.
So yun mga idol, dito naman tayo, sa YouTube Stats Summary ni Geo Ong, noong January 15, 2025, hanggang January 28, 2025, ay makikita natin dito, ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang estimated earnings, sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito, ay ang daily average, at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito, sa daily average. Dito sa subscribers ni Geo Ong, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 3,000 subscribers. At sa video views naman ni Geo Ong, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 623,354. At dito naman, sa estimated earnings ni Geo Ong, sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $156 hanggang sa highest na umabot ng $2,500. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng $1 sa Philippine peso ngayon ay nasa 58 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $156 sa Philippine peso ay nasa 9,048 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $2,500 sa Philippine peso ay nasa 145,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Geo Ong, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 21,000 subscribers. At sa video views naman ni Geo Ong, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 4,363,478. At dito naman, sa estimated earnings ni Geo Ong, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na $1,100 hanggang sa highest na umabot ng $17,500. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $1,100 sa Philippine peso ay nasa 63,800 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng US dollars sa Philippine peso, ay nasa 1,015,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 4,700 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 74,800 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 4,700 US dollars sa Philippine peso ay nasa 272,600 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 74,800 US dollars sa Philippine peso ay nasa 4,338,400 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Geo Ong sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 56,100 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 897,600 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 56,100 US dollars sa Philippine peso ay nasa 3,253,800 pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Geo Ong sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 897,600 US dollars sa Philippine peso ay nasa 52,060,800 pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ni Geo Ong sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po mga idol sa panonood.